Dahil sa pag-aakalang siya ay nasawi sa planetang Mars, siya ay naiwang mag-isa. Pinilit niyang mamuhay sa planetang walang tumutubong halaman. Paano kaya siya maliligtas? Alamin natin ang kwento ng The Martian. Sa Acidalia Planitia, ang landing site ng shuttle na Ares 3 sa Mars, ay may pinadala ang mundo para sa pagtutuklas sa planetang Mars, ang The Hermes Team. Ang crew na pinangungunahan ni Commander Melissa Lewis, kasama sina Mark Watney, Beth Johansson, Rick Martinez, Chris Beck, at Alex Vogel ay nagtitipon ng kanilang mga sample bago muling pumasok sa kanilang sisidlan. Nalaman ng mga tripulante na ang isang matinding bagyo ay malapit ng dumaan. Sa pagpiling magpatuloy sa kanilang misyon, lumabas ulit ang grupo upang ituloy ang kanilang ginagawa. May kumalas sa bahagi ng aparates nila na tumama kay Mark Watney at siya ay tinangay ng malakas na hangin. Sinubukan ni Lewis na gabayan ang iba upang mahanap si Watney, ngunit napakalakas ng bagyo para magpatuloy sila. Sa pag-aakalang patay na si Watney ay bumalik sila sa spaceship nang wala si Watney at lumipad pabalik sa kalawakan. Sa NASA, ang direktor na si Teddy Sanders ay nagsagawa ng isang press conference, kung saan sinabi niya na ang Hermes crew ay nagtagumpay sa kanilang misyon, ngunit si Watney ay nawawala, at siya ay idineklarang patay na. Nagising si Watney sa Mars sa bilang na Sol 21, ito ang bilang ng araw ng misyon. Ang bagyo ay lumipas na. Ang kanyang oxygen ay mabilis na nauubos, kaya siya ay bumalik sa istasyon ng tirahan niya. Siya ay natusok ng isang antena sa kanyang tiyan. Hinugot niya ito at saka isinara ang sugat. Pagkatapos gamutin ang sugat ay umupo siya at gumawa ng vlog para sa content niya, kung saan sinasabi niya na siya ay buhay pa, at sinabi niya na 4 na taon pa bago ilunsad muli ang isang manned mission para makabalik siya sa mundo. Sa kasalukuyang supply ng pagkain, para sa kanya at sa 5 kasamahan niya, magkakaroon siya ng halos isang taon na supply ng pagkain na tatagal sa kanya. Sa makatuwid, sinabi ni Watney na kailangan niyang palaguin ang 3 taong supply ng pagkain sa isang planeta kung saan walang tumutubo. Sa kabutihang palad, siya ay isang botanist. Sa NASA, ang engineer na si Vincent Kapoor ay nakipag-usap kay Sanders tungkol sa pagsisikap na makakuha ng isa pang misyon na mapundohan upang maibalik si Watney nang hindi makompromiso ang mga misyon ng susunod na dalawang paglulunsad ng Ares.
Tumanggi si Sanders sa kahilingan ni Vincent. Nang maglaon, nakipagpulong kay Kapoor ang isa pang engineer na nagngangalang Mindy Park pagkatapos nilang matuklasan ang mga larawan ng satellite mula sa Mars na isang minuto ang pagitan, at nakita nilang may paggalaw na nangyari. Dinala nila sina Sanders at direktor ng Media Relations na si Annie Montrose para patunayan na buhay pa si Watney. Pagkaraan ng ilang sols, nagawa ni Watney na magtanim ng mga pananim ng patatas gamit ang basura mula sa mga tripulante bilang pataba sa kanyang pagkasuklam, at sinusunog din ang hydrazine upang gawing tubig. Habang siya ay patuloy na nagtatrabaho sa kanyang supply ng pagkain, siya ay patuloy na sumasama sa mga video vlog at nagpasya na gumamit ng isang rover upang makarating sa Schiaparelli Crater na magiging landing site para sa Ares 4 sa loob ng 4 na taon. Dahil ang rover ay maaari lamang siyang dalhin sa ngayon, nakukuha niya sa pamamagitan ng paggamit ng mga solar cell at dagdag na baterya. Sinusubukan ni Watney ang rover para mahanap ang Pathfinder probe para makipag-ugnayan sa NASA. Gamit ang isang code, nakapagpadala siya ng mensahe sa NASA na nagpapatunay na siya ay buhay pa. Natanggap ni Kapoor at ng kanyang mga kasamahan ang mensahe at pinamamahalaang makipag-ugnayan kay Watney sa pamamagitan ng mga mensahe sa computer. Nang tanungin ni Watney kung paano nalaman ng mga kasamahan niya ang balita na siya ay buhay pa, si Kapoor ay nagsisisi na sinabi sa kanya na ang mga kasamahan niya ay wala pang alam na buhay siya. Nag-udyok kay Watney na magsulat ng mga kahalayan, na ipinapalabas din sa buong mundo. Ang kwento ni Watney ay naging isang pandaigdigang sensasyon. Ang mga crew ng Hermes ay gumugol nitong mga nakaraang buwan sa pag-e-enjoy sa biyahe pabalik sa Earth habang nakikipag-ugnayan din sa kanilang mga mahal sa buhay. Ang flight director ng Ares 3 na si Mitch Henderson ay nakipag-ugnayan sa crew at ipinaalam sa kanila na si Watney ay buhay, at itinago nila ito sa kanila sa huling 2 buwan upang hindi sila makagambala sa kanilang misyon. Ang balita ay nakagalit lamang sa kanila at nakaramdam ng pagkakasala, ngunit sinabi ni Henderson sa kanila na paulit-ulit na idiniin ni Watney na hindi nila ito kasalanan at mayroon silang dahilan upang maghinala na siya ay patay na. Napagpasyahan ng mga tao sa NASA na kukunin nila si Watney sa darating na Sol 868, at sa dami ng pagkain na kanyang itinanim, maaari itong tumagal ng higit pa. Siya ay pumasok sa tirahan, at ang airlock ay nag-decompress, sumabog ito, na naging dahilan ng pagkasira ng kanyang mga pananim at naging sanhi ng pagputok ng kanyang helmet. Kumuha siya ng isang bungkos ng duct tape para e-seal ang crack.
Sa mas kaunting pagkain, inaakala niyang mayroon lang siyang sapat na pagkain para tumagal siya ng lampas sa 300 sols, at posibleng mas mahaba pa. Nangangahulugan ito ng pagkagutom sa kanyang sarili. Ang NASA ay mabilis na naglunsad ng isang pagsisiyasat upang muling ibalik si Watney. Ilang sandali pagkatapos ng paglulunsad, ito ay sumabog. Dalawang direktor mula sa Chinese National Space Administration, sina Zhu Tao at Guo Ming, ang nakasaksi sa pagsabog at nagplanong tulungan ang NASA sa pamamagitan ng pagpapadala ng isang probe sa kanilang sarili kasama si Watney sa panahon ng paglulunsad ng Ares 4. Ang isang astrodynamicist na si Rich Purnell. Bagamat medyo wala sa isip, gumawa siya ng plano na magpapabalik-balik sa mga tauhan ng Hermes at maglakbay sa kalawakan para maibalik si Watney. Ang plano ay babalik ang Hermes sa kalawakan ng Mars, at si Watney ay kailangan lumipad sa kalawakan gamit ang MAV, at doon ay kukunin siya ng Hermes. Subalit may problema, ang MAV ay limitado lamang ang kayang itaas nito. Ang engineer na si Bruce Nang ay nagsuggest na i-customize ang MAV. Tinanggal niya ang mga upuan nito at pinalitan din ang pinakatakip sa itaas ng tela. Sinunod naman ni Watney ang gusto ni Bruce, ginawa niya ito sa MAV. Tumanggi si Sanders na ituloy ang planong ito, ngunit lihim na ipinadala ni Henderson ang plano sa mga tripulante ng Hermes. Sa kabila ng nalaman nila na maaari silang magkaroon ng problema para sa pagsuway sa mga utos, nagpasya si Lewis na dapat silang bumalik para kay Watney. Lumipas ang 7 buwan sa Mars. Si Watney ay pumayat ng husto, tumubo ang maraming buhok sa mukha, at ang kanyang mga ngipin ay nabubulok na. Nagsimula siyang mawala ng pag-asa sa kanyang kaligtasan at pagliligtas. Nagpapadala siya ng video vlog sa sinumang makakapagsabi sa kanyang mga magulang tungkol sa kanyang kapalaran. Gayunpaman, patuloy siyang nagtatrabaho sa rover upang dalhin siya sa bunganga kung saan niya matatagpuan ang Mars Ascent Vehicle. Ang NASA ay nagpadala ng rocket papunta sa Hermes, upang maghatid ng supply na gagamitin para iligtas si Watney. Matagumpay naman na naihatid ang supply sa Hermes. Matapos mag-orbit ang Hermes crew sa paligid ng Earth at makolekta ang mga supply, handa na silang ibalik si Watney. Ang NASA at ang iba pang bahagi ng mundo ay nanunood ng may pag-asa. Sinimulan ni Watney na paliparin ang MAV sa orbit, ngunit tulad ng inaasahan ito ay napakababa upang maabot siya ng shuttle, at siya ay nawalan ng malay. Nang magising, sinabi sa kanya ni Lewis ang problema. Nagbigay ng suggestion at pabiro si Watney na bubutasan niya ang suit niya at lilipad siyang parang si Iron Man palapit sa kanila.
Inutusan ni Commander Lewis si Vogel na gumawa ng pampasabog para pabagalin ang shuttle nang hindi nag-aaksaya ng gasolina. Pagkatapos ay sinuot ni Lewis ang suit niya. At pagkatapos ay lumabas siya ng shuttle para kunin si Watney. Habang ito ay naghihintay sa ibabaw ng MAV. Hindi sumapat ang tether para makalapit ng sapat kay Watney. Pagkatapos ay binutas ni Watney ang kanyang suit upang itulak ang kanyang sarili patungo kay Lewis. Nabitiwan siya ni Lewis. Mabuti na lang at nahawakan ni Watney ang tether. Nagpaikot-ikot sila hanggang sa tuluyang mahawakan siya ni Lewis pabalik sa shuttle. Inanunsyo ni Lewis sa NASA na nakuha nila si Watney. Ang buong taga-NASA ay nagbunyi, pati na rin ang lahat ng tao sa buong mundo na sumusubaybay. Niyakap ng crew si Watney at nagbibiruan ang baho nito. Makalipas ang ilang panahon, sinimulan ni Watney ang araw bilang isang instructor sa mga naghahangad na maging astronaut. Sinabi niya sa kanila ang kanyang pakikibaka sa Mars, at ipinaalala sa kanila na kung ang mga bagay ay hindi sumang-ayon sa kanila, na maaari nilang tanggapin ang kanilang kapalaran o magtrabaho patungo sa pag-aayos nito. At dito natatapos ang kwento. Sana ay nagustuhan nyo. Comment down below po kung ano ang masasabi nyo. Paki-like at subscribe naman po. Maraming salamat po sa panunood ng video ko. Hanggang sa susunod na kwento. Kita-kits ulit tayo. Maraming salamat po.